Okay, good morning mga kasaluyot. At binabati ko yung umaga. Today, sa ating video for today ay pag-aaral na naman natin itong aking strawberry na nakahanger, ano, nakahanging. So, yan o, may mga takway na siya. So, kung paano ko ba ito inalagaan? Ito ang tinatawag na wild strawberry o alpine strawberry. Bakit ito ang napili kong itanim? Kasi at alagaan dito ay ito kasi hindi masyadong maarte alagaan at na fit na fit siya dito sa atin sa Pilipinas o dito sa akin particularly sa aming probinsya sa Mindoro. So ito yung inalagaan natin. So ang ginawa ko, nilagay ko siya dito, tinaas ko siya, no? Ayan. Nilagay ko sa gilid ng bahay. Nang sa ganoon ay kahit tag-ulan o rainy season ngayon ay pwede pa rin tayong magtanim ng ating strawberry. Ayan, kung nakita nyo, ganda-ganda ng mga dahon, di ba? So ayan. Tapos medyo malaki nilagyan ko kasi para malaki yung bulk ng lupa. Tapos nilagyan natin ito ng, ang ilalim niyan ay yung tae ng baka o yung animal manure. Tapos yung medyo ibabaw, nilagyan natin ng yung rice hull, yung bulok na rice hull. Para maging foamy o maging foamy yung kan, para medyo maluwag yung maluwag ang kanyang ugat sa ganon. Tapos nilagay natin, sinabit natin siya sa gilid ng ating bahay para kahit umulan ay hindi siya mabalda ng ulan at hindi mabulok. Kasi kung masyadong basa, nabubulok. Hindi regulated yung ano, may mga tamang ako. Pero maganda lang ay ito ay halos 2 months na. O, medyo mahirap na kasi madalang umaraw kaya ganyan. So nilagyan din natin yan ng abono. Pero sobrang konti lang, konti-konti lang ang nilalagay natin. Triple 14 dito, sobrang konti lang as in. Konting granules. Then, ni-sprayhan din natin yan ng insekto kasi medyo attractive sa insekto. Pero maganda lang, wild kasi siya eh. So, hindi siya mahirap alagaan. So, sa tingin ko lang, malapit na rin itong mamunga. At kung gusto nyo bumili sa online, may mga buto naman ito. Tapos, gayahin nyo rin, di ba? Trial lang yan at next time magpaparami na tayo niyan pag ating napabunga. Then, nakikita nyo. So, ini-sprayhan din natin yan ng ating foliar. Nagawa-gawa nating foliar galing sa animal manure. Kung gusto mo matutunan, meron ako sa YouTube dyan. Dito sa YouTube, search mo lang yung hindi ka nabibili ng foliar pag natutunan mo yun ang title. So, yun, di ba? At ito yung ini-encourage ko, suggested ko na pwede nating itanim sa ating mga farm, lalo kung tag-ulan. Pwede ka mag-grow ng strawberry mo. Kahit na yan, no, nakahanging na, oh, di ba? Nasa ilalim ng aking mga tanim na punla. So yun mga kasaluyot, sana may natutunan ka na naman sa ating video. At kung bago ka lang, please like, comment, and subscribe. Yeah. Ganda ng dahon, no? Maraming saluyot.